Go.
Hello guys, good morning, good morning. Ayan ngayon, may mission tayo ngayon guys. Kasi may tumawag, humiling ng wheelchair. Kasi hirap ng maglakad kasi yung pasyente. So, ngayon guys, naka hingi naman sa munisipyo si Sir Buhay. So ngayon ito, ihahatid namin guys. Wait lang, kukunin ko, ilabas ko na. Aray. Yun lang. Mahirap ilabas. Kuya, patulungan ito. May motor pa kasi. So, ayan guys. Ito yun. Ihahatid natin. Malayo-layo ang paghahatiran natin ito guys.
Sige, okay lang yan.
Ayan guys, nandito na tayo sa bloke ng pasyente ng pagbibigyan natin kay Kuya Budoy, sila Ate Uday. Ayan. Nakakahingal pala magtulak eh.
Kaya mahirap mangargador.
Maputik dito.
Buti yung maganda eh. Uy, magsigaw ka kaagad. Good morning. <laughs> Sensya ka na.
Ilusong natin kay may putik.
Oh, malinis na yan.
Para mahugasan. Ate Uday!
Walang tao? Tulog pa.
Tao po!
Tao po! Ate Oday! Nandito sila?
Andyan po.
Ay, hindi pa gising?
Gising na. Gising na kanina.
Ate Oday! Ayan, good morning! Good morning! <laughs> Nakaistorbo ba? Ay.
Bakit may ano kayo? Ano ba yan?
Eh, kay Kuya Budoy.
Aw.
Umiihi pa pala. Sige, mamaya, maya.
Umiihi. Kaya hindi ako makalabas, umiihi.
Ano ba siya na-stroke? Ano ba?
Hindi naman, ano yung nabinat ba sa biyahe namin, hindi makatayo.
Ah.
Akala ko manghihilo na.
<laughs> Eto, ihatid namin to para magamit na niya.
Talaga naman. Dali.
Ay, nalusong nga dyan, napakaputik.
Ay, tapos na yata.
Eh, silipin mo muna.
Sige po.
Dadaan ako baka mas.
Okay lang po. Ayaw mo po makita ka sa YouTube.
Okay na? Ayan.
Okay.
Ayan guys, pasok tayo sa bahay nila. Kuya Budoy. Ayan. Good morning, Kuya Budoy. Kamusta?
Ito nga, hindi nga ito makatayo eh.
Ah?
Makatayo, tara.
Ayan. Ito yung
Ito.
ano, para makagala-gala ka doon sa labas, makapagpapainit ka sa araw, makabilad sa araw.
Ang dami pala ng tanim sa bato
Ano? Good morning.
Okay lang ba naka-video?
Ah.
Ah, okay.
Ayan guys. Isang magandang umaga. Ngayon, nandito na tayo sa tahanan ni Kuya Budoy. Ito po yun si Kuya Budoy. Si Ate Uday naman ang kanyang asawa. Ayan. Kauwi nyo lang dito. Ano, galing kayo sa probinsya. Ayan nga po guys, ano. So, umuwi kayo doon sa probinsya para nagpagamot, ano, nagpagaling kayo.
Para magpagaling.
So, ngayon, pagbalik nyo dito, nabinat.
Nabinat siya. Kaya di siya makatayo, masakit yung tuhod niya.
Ah.
Paano tuloy?
So, ngayon,
Magwa 1 month na.
1 month na.
<laughs> Ngayong ano, ngayong 8.
Ano ba? Eh, nagkaroon ng ano.
Payat lang yun.
Dati na yan.
Hindi. Buto niya talaga yan. Pumayat siya.
Dati na yan siya.
Kailangan pilitin mo talagang magtayo-tayo.
Parito ba ko na lahat?
Wala. Bawal.
Ah, bawal oh, kasi ano na siya no, nag kuan na.
Ako lang.
Paupuin mo na.
Oh, upo ka dito. Maka ano ka ba?
Ate Uday, tulungan mo, paupuin mo para makuha natin ang video.
Diyan, diyan banda. Okay, parang.
Kasi ipopost yan ni Maring Nancy sa mga OFW niya.
Ay, ay.
Alalay nga ito siya, alalay. Kay hindi mo. Mayroon kami hiniram sa barangay.
Eh, dapat eh, ano, tanggalin to no, kay mainit to sa puwet.
Mayroon kami hiniram sa barangay, kinuha na nung isang araw.
Ah, ito, sarili mo na.
Kasi ano eh, may...
Tapos i-ano natin, ilak. Ito, ilak natin.
Sige, hayaan mo na muna kapag...
Oh, tara. Mamaya na pag ano.
Hawakan mo, Maring Nancy.
Ako, may manas pala, no?
Wala na nga karo ngayon, nung nakaraan talaga.
Wala na nga, umimpis na nga daw yan eh.
Sige, nakalock na yan.
Nung
Oh.
nakaraan talaga ang ano, manas, ang laki ng ano niya, manas.
Yan. Yan.
Ang basahan ni ano mo, eh, ikot mo yan lang, Mars. Ikot mo lang. Yan, para may patungan na ng paa.
Ah,
Matigas.
paano ba? Ah, ganun. Paa ba?
Matigas.
Anak.
Matigas yan.
Mm.
Niluluwagan ka.
Bago pa kasi. Ha.
Mm.
Niluluwagan kasi yan.
Yan.
Pero pag gusto mo na ibaba ang paa mo, lagyan mo ng basahan ng ibaba.
Oo, sa ilalim.
Yan.
Para maano.
Lagi siya dapat may medyas.
Hindi naman. Eh, ano lang, may patungan lang ng paa nga, wag lang malamigan.
Para may ano.
Pwede na ako makalabas-labas dyan.
Oo, pwede ka nang makalabas dyan.
Ito man, chinilas niya eh.
Itulak mo na lang. Tulak na lang ni Ate Uday dyan para maarawan ka rin. Kasi mamumutla ka pag hindi ka magpapaaraw.
Oo nga eh.
Si pare, ano, yung asawa mo, nagpuputlan pala ng paa.
Buti nga ngayon, yung ano na yan eh. Yung manas niya nung nakaraan.
Ay, hindi. Hindi yun.
Ano?
Ang asawa ko na operahan sa mata.
Ah, mata pala.
Sa katarata.
Okay.
Wala pala nagtinda.
Ayan. Wala na. So, ano? Ano sa pakiramdam mo?
Hindi ka
Many, many thank you ang
Ah, minimi.
okay na.
Kaya mo maghawak dyan ng ganyan, paikot sa gulong.
Ito, pwede.
Ah, marunong yan diyan, marunong yan siya.
Hindi, yung ikaw sarili.
Ikaw ba?
Ah, well, matututo na lang ako nito.
Yan, yan, dyan. Dyan mo lang i-ano. Ito, dito ka. Kasi ito gugulong to. Yan.
Tatanggalin mo yung lock pag gugulo, pagulungin mo yan.
Oh, tanggalin mo yan.
May lock yan eh. Yan.
Be, sige nga, subukan mo nga dito magpaikot-ikot.
Wag muna kasi baka mapirsa ang kamay niya.
Yan. Ayan, okay na yan.
Okay na yan.
Yan, ikutin mo yan.
Sige nga.
Ikutin mo to si Inang, di ba dati?
Wow.
Oh, ganda.
<laughs>
<laughs> Oh.
Buksan natin, mainit.
Ah,
Ano ba ba?
agoy,
Yan.
hindi mo nakasaksak.
Yan.
Basta di lang siya maplat. Pwede.
Oh. Ay, hindi yan maplat.
Ah,
Ay, hindi. Wala man yata pang loob yan eh.
Oh. Yan.
Wala itong
Parang ano yata yan yung ano nga tawag doon?
Yan, sige nga. Exercise. Tulak. Yan.
pwede na pala siya nang.
Ay, madali magtulak dito eh.
Ayan.
Patag eh. <laughs>
Wow, patag.
Yan.
Yan, lalabas na Ako pagka mainit na.
Mag ano-ano ka dyan.
Maano yung araw?
Yan.
Akala ko di niyo malakad to kahapon dahil ano man. Hindi ko pa makahapon. Kuha talaga nila.
Kagabi, andito kami.
Hatid sana namin to kagabi.
Andiyan kami sa kanto.
Kagabi napakaingay dyan.
Ang dami nga, madami.
Hindi kami pwede mag-video.
Inuman. Na lang doon kami sa kanto. Ang ingay.
Mm.
Oo, hindi, madami kasi.
Maingay sila dyan kagabi.
Di pwede sa ano, sa
Sayawan na.
Naramdaman mo.
video.
Kuya Budoy.
Ito, itong dito ko.
Ha?
Ewan ko. Ito dito.
Ano sabi ng doktor? Anong sakit mo?
Ano ako, kaya advice to dialysis na
Ano yan? Mataas ang
Ha?
talaga ako.
creatinine.
Pa-dialysis na ako at sobrang taas
Yung ano yung sa kidney. Hindi
Acid.
ng kriya ko.
na gaano nagpa-function ang kidney niya. Ganyan.
Uy.
Kaya ang advice ng doktor, dadialysis na siya.
Naku po.
Eh yun nga, yung iniisip namin, kung magpapaumpisa kami ng dialysis, sa umpisa, oo, eh, kasi sa probinsya libre.
Mahirap yun. Mm.
Paglabas, saan man kami kukuha ng ano?
Ngayon.
Eh sabi ng doktora, pwede naman yan, marami ka naman mahihingian. Marami mahingian. <laughs> Kung masipag
Eh,
Ano, inuman ng mga herbal-herbal na mga ano.
lang. Ayun na, nag-herbal na siya ngayon. Ang problema din pag yung ano, yung sampalok-sampalukan, gano'n.
Anong herbal na ano, mga banaba. Oo, mga ganun.
Mm.
Ano yung damo na mahahabang ano, paragis.
Paragis.
Mahusay yun. Tiyaga ka lang. At ba ako man nakakita ng paragis madami?
Tanglad nga, meron ano, tanglad daw.
So, ayan Kuya Budoy.
Haluan ng ano.
Ano masasabi mo sa... Ayan.
Bago ano niya.
Kayungan lang ako sa upuan pag pumapasok ako ng CR.
Liam! Kunin mo nga, Irene!
Pero ngayon, hindi ka na mahirapan kasi ayan lang.
Hindi na, basta
Sasakay ka na lang dyan, lalapit ka dito sa lamisa, pag kumain, tapos ikot-ikot ka dyan, i-exercise mo yung mga daliri mo.
makasampa o
Yan.
Kaya pasalamat na nagkaroon ako ng ganito.
Ayan guys, nagpapasalamat po si Kuya Budoy sa kanyang wheelchair.
Malaking bagay. Malaking bagay ito sa akin.
Kasi malaking bagay sa kanya.
Kalagayan. Hindi ko pinahirapan.
Grabe pawis ko. So, ayan. Shout out po sa United OFW Charity Group.
Mga aso.
Ayan. Shout out kay Ma'am Liwayway Sanchez Mix TV, kay Ma'am British Pinay sa London, kay Sir Johnny Lakay, kay Sir Rick Yambao, at kay Sir GR88 Candao, at kay Ma'am Josie Reyes Vlog, kay Ma'am Pearly Jane, kay Ma'am <clears throat>
Doggy, doggy.
eh, kay Sir Buhay, kay siyempre po ang inyong lingkod na si Nanz TV Mix Vlog.
Sige.
Ayan, shout out po sa ating lahat, sa inyo, sa bawat isa sa inyo, kung saang panig man kayong bansa. Ayan, lubos pong nagpapasalamat si Kuya Budoy sa natanggap niyang wheelchair. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo sa bawat isa sa inyo. Kay Ma'am Liway lalo na may problema sa oras na ito. Eh, wag po kayong mag-alala, Ma'am Liway. At nandito nasa atin lagi sa tabi natin ang mahal na Panginoon na siya ang laging magagabay sa atin, sa bawat isa sa atin. At ipag-pray na lang po nating lahat ang anak ni Ma'am Liway na si Lailani, si Lailani Sanchez. Eh, sana po ay gagaling na yung kanyang karamdaman at lalo na walang magulang sa tabi nila at nagtatrabaho nga si Ma'am Liway. Yan, kayo na po ang bahala, Lord. Ayan po. Kayo po, anong masasabi niyo po sa ating mga sponsor?
Sabi ko lang dun sa mga lahat ng mga sponsors na malaki ang aking pong pagpapasalamat dahil po sa hindi inasahang pangyayari sa aking katawan na nagkaroon ako ng karamdaman na ganito na sa katagal ng panahon at nandiyan pa rin po kayo nakagabay sa aking kahirapan.
Oo.
Nag-provide sa aking mga pangangailangan, lalong-lalo na dito sa wheelchair po na ngayon aking sinasakyan.
Kay
Salamat, salamat ng marami po.
galing kay ano, kay Mayor Christian, kay Mayor Christian.
Galing po kay
Mayor Christian, maraming salamat.
Mayor Christian, si Mayor Christian, oh, salamat po, Mayor. Dahil
Maraming maraming salamat kamo sa tulong niyo po, napakalaking bagay.
maraming maraming sa grupo, tulong ninyo. At Mayor, kilala naman ako niya ni Mayor. May mga panahon na
Kilala na <laughs> dati, pero nakalimutan na yun. Ang tagal na panahon.
nagkasalamuha din kami niyan sa nagservisyo pa ako sa barangay noon.
Ay, kilala niya ako niyan. Ako po ang dating hippie dito sa, yung former hippie ako ng mga tanod dito sa barangay na ito. Salamat po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan.
Lalong-lalo na sa mga kamay na mga masisinop, mga masisipag na nagpaabot sa akin ng mga tulong na ganitong panghabang buhay na tulong.
Amen. Ayan.
Salamat na po, salamat, salamat, salamat.
Kaya ano yan kay Sir Buhay.
Salamat sa Diyos.
Ayan. Ayan, maraming salamat,
Salamat kay Sir Buhay.
Pabigay mo kay
Mayor Christian, sa malaking tulong po ito sa ating pasyente ngayon na ito si Kuya Budoy ay dati pong naglilingkod sa ating barangay dito sa Northville 8.
Dansoy kung gusto niya pumunta dun sa apartment.
Isa po siyang hippie. Ayan po.
Ng tanod.
Hippie ng mga tanod. So ngayon nagkasakit lang po siya kaya hindi na siya nakakapagserbisyo.
Dati.
Ayan po. So hanggang dito na lang po ang aming vlog.
Po.
So maraming salamat na lang po. Bye-bye, bye-bye. And God bless. God bless. Bye-bye ka. God bless.
Doon ka o, babay ka.
Ikaw rin. O, ikaw magpasalamat ka rin pala.
Para.
Ay, maraming maraming salamat sa lahat na nag-provide dito.
Para sa asawa.